Ano ba talaga yun?
Nay, kumalma po kayo. Yung B P niyo po.
Anak naman, paano? Malakas ang kutob ko na hindi sila nagkamali. May mga taong intensyon talagang takutin ka.
Nay, huwag niyo na po isipin yun.
Anak naman, paano hindi ko iisipin yun? Paano kung... kung...
Nay, aalamin ko po kung kanino nanggaling yun. Huwag na po kayo mag-alala, Nay, okay?
Anak, paano kung hindi na lang kabaong ipadala nila dito?
Nay, ako na pong bahala.
Anak!
Boy! Na, nabalitaan ko. Eh, grabe naman yung gumawa nun. Okay lang ba kayo?
Ompong, hindi kami okay. Hindi mo ba nakikita na hindi kami okay? Grabe ang dumi ng politika. Rambo! Kapitan ka pa lang!
Matagal nang hinahanap ni Rambo ang mga tunay niyang magulang. Ako na ang magsasabi. Bilang amang nakagisnan niya. Siguro ang pinakamaganda sa akin na mismo manggaling.
Baka kailanganin ito ni Gregory.
Boy, ano to?
Akin na yun.
Ano to?
Akin na yun. Ibalik mo sa kanya, boy. Ano yan, boy?
Boy!
Ibalik mo sa kanya.
Ano yan?
Boy!
Ompong, ano yan?
Oh,
Ompong, akin na yan. Ano yan?
Uy!
Akin na yan sabi!
Uy!
Ompong, akin na yan!
Nay!
Rambo, ano to? Ito yung sinasabi ko ni. Ito na yung kinatatakutan ko. Paano kung may gawin sila sa mga kapatid mo? Sa tatay mo? Gregory! Gregory!
Nay!
Sino ka? Anong kailangan mo sa akin? Kung hold upin mo ako, ibibigay ko na lang sa'yo lahat ng pera ko. Huwag mo lang ako saktan, maawa ka sa pamilya ko.